Today's video ay magluluto po tayo ng uh, isda. Ayan o, magsasabawan tayo kasi may picnic po tayo ngayong araw. At yan pong malaki nga iihaw natin. Ayan. Ayan po. Iluto po natin ay sinampalukan tilapia. Ayan o. Ayan po ang ating sahog. Ayan po ang ating isda. At iyan ang ating gulay. Ayan po ang ating kasama. Hihimay. Ah, ayan, nilagay na po natin ng mga sahog. At maya maya ilalagay po natin yung isda. At ito, iihaw po natin to. Para masarap po ang ating piknitan, ang kainan natin. Ayan. Ah, ayan, kumulo na. Maya maya ilalagay na po natin yung isda. Ilalagay natin siya. Ayan na. Nilagay na po natin. At hintayin po natin. Maya maya, kangkong naman. Ayan, nilagay na po. Hintayin po natin siyang maluto. At ayan na po. Ay, luto na po siya. Ay, pagkasarap. Ay, inang. At ayan po ang ating tilapiyang inihaw. Napakasarap. Oh, di ba? Ayan, binaliktad na, inang. At mamaya hintayin po natin siyang maluto. Ayan, ayan, nilagyan pa po ng sauce. At mamaya kakain na tayo. Ayan na. Pag siya, ay tara, kain na tayo.
Nabiling yelo.
Ayaw.
Kangkong.
Oh, ang dami.
Oo. Para lumamig.
Ibibigay sa akin, babalikan ko yan. Iinitin ko mamaya.
Eh, ilagay dyan. Baka may subo ko pa yan.
Kung ano, kung una, akin yan. Iinitin ko mamaya.
Pero ganyan, sige naman, tinabi yung buto, sinipsip na yung kasa ng ano eh, ng kainuman eh.
Ilayo-layo mo yan.
<laughs>
Hmm.
May sili to.
Kain na oh.
Sawa no? Yung sabaw.
Sarap oh, hiyaw.
Kinuha na ulo.
Eh, ulo oh.
Ito muna.
Tangina, anghang.
Yan nga, ating salatan sili.
Ano mo lahat yan?
Yan, ang hong niya.
Sa dyan, bo.
Ganun yung yelo. Sineset up.
Nakain na.
Sadyang konti itong kaserola.
Ah, dito.
Oh, sarap oh. At ayun.
Yung ano nga pala?
May itlog.
Naibalot mo. Yeah.
Yun oh.
Yung pagkain kanina.
Wala na. Pinakain na sila. Babar na, ayun na lang, babara. Mamaya.
Meron pa yung kanin, ha?
Hindi.
Ano yung sinigang?
Nga, sayang to. Ada, ice cream nga. Ayun naman. Truse.
Terus. <laughs>